Ang bidyong ito ay itinag naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Encinares Owe. At mula naman ito kay Facebook user Arleng, nakuha naman isang gabi habang sila ay bumabiyahe at nakasakay sa isang bus. Nang bigla na lang nagturo ang kanyang anak at kinilabutan sila sa sinabi nito.
Where?
Ato, it goes.
Ghost? Di ko, uy. Where, ano?
Ato.
Saan?
Anong ghost?
Wala na? Wala na? Wala na?
Ato.
Ah, saan?
Ano?
Arapa.
Meron pa na saan?
Nasaan nga?
Ato.
Anong, anong, anong color?
Ano color?
Anong color?
Ano color?
Bye. White.
What?
White?
White.
White? Where?
White.
Nasaan nga?
Nasaan?
Mother white. Mother white. Ghost white.
Ghost daw.
Mula sa videong ito ay makikita na may itinuturo ang bata mula sa likuran ng bus. Yun ay kahit wala namang tao na naroon. Pero malinaw nga na sinasabi ng batang ito na meron siyang nakikitang ghost o multo.
Anong color?
Ano color?
Bye. White.
What?
Habang paulit-ulit kong pinapanood ang videong ito, bago ko ito i-upload dito sa ating channel, ay may napansin lang akong kakaiba sa umpisa ng video na sa tingin ko ay hindi nyo rin napansin, kaya naman narito muli ang video at panoorin nyo ito ng mabuti.
Where?
Ato, it goes.
Ghost? Di ko, uy.
Saglit na makikita mula sa bahaging ito ang isang puting imahe na hindi ako sigurado kung ano, pero mapapaisip ka na lang dahil sinasabi ng bata sa videong ito na white ghost ang kanyang nakikita. Hindi ko sinasabi kung multo nga ba ang puting imaheng ito at malaya pa rin kayong i-comment sa ibaba ang inyong opinion. Pero bagamat wala namang nakikitang kahit ano ang mga viewers ng uploader, ay marami ang naniniwala na totoo ang sinasabi ng bata, lalo pat meron tayong mga paniniwala na ang mga bata ay may kakayahang makakita ng mga kaluluwa o mga bagay na hindi nakikita ng mga matatanda.
Ang videong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala at mula naman ito sa isang babae sa Japan na gumagawa ng video habang nire-review ang iba't ibang mga noodles. Pero sa video ngang ito ay meron pa silang ibang nakuhanan na nagbigay ng matinding kilabot sa kanila.
それではお湯入れていきたいと思います。はい、お願いします。はい、はい、お願いします。はい、ではお湯を入れていきたいと思います。あ、熱い。あ、めっちゃいい匂いしますね。あ、こぼれちゃった。はい。ではこれを、この後入れのスープだけはですね、蓋の上で温めておきます。しっかりしないと上がってくるとですね。いきます。油なんで温めるのかなと思ったんですけど、温めないとですね、固形でなっちゃって食べるときに美味しくないんですよ。だからしっかり温めておきます。はい。で、これが、えー、よんぷんとかさんぷんとかバラバラなんですけど、おのおのが完成するまで時間まで待ちたいと思います。
Ilang ulit na makikita mula sa videong ito ang paglitaw ng mga maputing kamay na ito na humawak sa lamesa na hindi naman nakikita ng babae ng mga oras na ito, na makikita lamang sa kuhang ito ng isang kamera at hindi naman makikita sa kuha ng isa pang kamera na nakatutok sa gilid ng lamesa. Hindi ko na mahanap ang orihinal na pinagmulan ng videong ito, pero totoo nga kaya ang mga nakuhanan nila? Isa nga kayang multo ang nakisali sa kanilang video? Kayo na ang bahalang humusga. Wait, napansin ko na eighty percent sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa eighty percent na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating.
Ang Japanese ghost hunting team na binubuo ni Tomo at Hiro ng YouTube channel na Omagatoki Film, kasama ang kanilang cameraman na si T, ay binisita ang isang lumang bahay sa Japan matapos silang kontakin ng isa sa kanilang mga viewers na humiling na imbestigahan nila ang nasabing bahay. Ayon sa kwento nito ay wala nang nakatira sa bahay na ito at ginagamit na lamang nila ito kung may salo-salo o kapag may mga kamag-anak silang pumapanaw. Isang araw nang pumunta ito sa nasabing bahay para maglinis, ay napansin niya ang isang misteryosong litrato ng isang matandang babae na nasa loob ng bahay na ayon sa kanya ay hindi naman di umano nila kamag-anak at walang sino man sa kanila ang naglagay nito dito. Dahil dito ay tumawag siya ng mga pulis para i-check ang bahay, pero dahil wala namang nawalang gamit sa loob nito ay ipinagkibit balikat na lamang niya ang nangyari. Ayon sa kanya ay dito na di umano nagsimula ang mga kakaibang pangyayari at pakiramdam niya ay may kakaibang presensya na naroon sa loob ng bahay magmula nang dumating ang litratong ito. Dahil dito ay bumalik siya kasama ang kanyang ama at laking pagtataka niya nang bigla na lang nawala ang misteryosong litrato. Yun ay kahit nakalock na di umano ang mga pintuan at imposibleng may makapasok dito nang hindi niya alam. Makalipas ang isang linggo nang muli siyang magtungo dito para maglinis, ay nakita niyang muli ang misteryosong litrato na nakalagay sa hagdanan ng bahay at nagawa pa nga niya itong maidokumento sa videong ito. Dito na niya kinontak sina Tomo at Hiro para paimbestigahan ang bahay na ito at agad naman na nagtungo ang grupo para subukang alamin kung may kababalaghan nga ba na bumabalot sa misteryosong litratong ito.
暗い。
いや、暗い。
ちょっと電気つけようか。ここだよね。
うん。
そうだね。そうそうそう。ここなんだ。ここに置いてあったってことだよね。
えで、現状ないじゃん。
うん、ない、ないね。
どういうことなの？ない、ない。ね。依頼者さんを撮影したんだよね。次に来た時にはそれがもうなくなっていて、かと思いきやこの階段のところに置かれていたと。なんだろうね。
うん。でしょ。あ、あ、あ、変な音。
なんか舌打ちみたいな。なんか下、な、なんだろうね。
こっちか。
じゃ、家の中からなんだよね。
うん、うん、うん。さっきから全部そうだよね。
うん。
うん、うん、うん。
なんか、っていう、舌打ちみたいな音。
なんか怒ってる。怒ってる感じ。
なんだろう。なんか、
うん、
なんかちょっと、僕らだけじゃない感覚あるよね。
うん、うん、すごいある。
いや、なんかやっぱね、こっち一回電気消してみて。消してみて。消してみて。
うわ。
この真っ昼間でこの暗さなのよ。なんかちょっと。
うわぁ、なんだろうな。仏壇仏壇仏壇開けてからの気もするよね。
うーん。
なんかちょっとさ。
やっぱまあ人の気配は感じるよね。
うんうんうんうん。
なんかそんなに、なんというか、綺麗なはずの家なんだけど、ところどころ痛みがすごいね。
うん。
はいはいはいはい。
確かに。
片付けられてる感じがしてて、うん、なんもないもんな、別に。
そうだね。すっきりはしてる感じ。うんうんうんうん。
なんか舌打ちした？
してないしてない。
急に。
してない、してない。
え、舌打ち聞こえんかった今。
聞こえ、聞こえたけど。
聞こえたよね。
聞こえた？
あ、二人じゃない。どっちかじゃない。
いや、してない、してない、してない。
してない、してない、してない。俺もしてない。
T さんした？
T さん。
いや、してない、してない。
トモさん、舌打ちする癖があるからさ。
してしないじゃん。いつもしてないじゃん、俺。
本当？
してないよ。
え、ちょ、え、ちょ、え、ちょ、え、ま、マジ舌打ちっぽい、え、聞こえたよね。
聞こえた。
下から？
なんか、あれじゃない？その、舌打ちじゃなくて、なんか、たまたま。
なった、トモさんの口。な、なんもなってないから、俺も。本当？おおおお、びっくりした。びっくりした。なんか落ちた。落ちた音だよね。
いや、開いてないね。一切風も入ってきてないはず。あ、あ、本当だ、本当だ。
お、びっくりした。え、何が？
下打ち。
聞こえた？
聞こえた。
え、今聞こえなかった。聞こえた？
マジ？
え、どんな感じだった？
今聞こえた。
トモさんがしたんじゃなくて、本当に。
俺じゃない、俺じゃない、本当に。
どこからした？
下だと思うよ。
え、何が落ちた？
え、
も、そもそも。
結構でかい音だね。
うん。
すいません。おー、ちょっと待って待って待って待って待って待って。え、びっくりした。ちょっと待って待って待って待って。びっくりした。
でしょ？
え、今誰かいたよ、後ろ。
後ろ？
T さんの後ろに。
マジで？
うん。
えー、え？
Nang pumasok ang grupo sa loob ng bahay, ay wala naman ang misteryosong litrato na nakalagay sa hagdanan. Pero habang hinahanap nila ang litratong ito, ay nagumpisa na silang makarinig ng animoy mga tunog ng isang tao na pinapatunog ang kanyang dila, na tila ba may kung anong naroon na sumasaway sa kanila. Bukod dito ay maririnig pa ang mga mahinang boses na sumasabay sa kanilang pagsasalita. Pero ang higit na mas nagpakilabot sa grupo ng mga sandaling ito ay nang may makita di umano si Hiro sa likuran ni Tay habang sila ay pababa na sa hagdanan. At narito nga ang nakuhanan ng kamera ni Hiro. Mula sa bidyong ito ay makikita nga ang animoy mukha ng isang tao na ayon kay Hiro ay para di umanong isang matandang babae na katulad ng makikita sa nasabing misteryosong litrato.
Muli namang pumanik ang grupo sa itaas, pero wala namang tao na naroon. Matapos nito ay lumabas muna ang grupo para i-review ang mga kuha ng kanilang kamera at napansin nga nila mula sa videong ito ang isang litrato na nasa ilalim ng lamesang ito na makikitang bigla na lang ding gumalaw na hindi naman nila napansin ng mga oras na sila ay naroon. Sa kanilang palagay ay posibleng ito na ang sinasabing misteryosong litrato, kung kaya naman nagpasya si Hiro na muling pumasok sa loob ng bahay ng mag-isa at kumpirmahin kung ito nga ang nasabing litrato.
怖え。やば。不気味すぎる。自分の足音聞こえた。ここだよね、もう。これここだよね。ええ、な、な、な、な、な、ないんだけど。え、ないぞ、家なんてやっぱり。
もしもし。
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 え、ないよ、家。
ない？え
ないないないない。
え、あの、テーブルの下に？
ないないない。
いやいやいやいや。
なんで？
え、だってさっき見たときさ、普通に映ってたじゃん。
映ってたよね。
うん。がっつり映ってたよ。どういうこと？
え、ないよ、ないないない。
さっきさ、一回家出た後は、普通に施錠してるよね。
うん。もちろんもちろん。
だよね。
してるし、だって、まあ、よく考えたらこれね、あったらわかるよ。
うん。うん。
見逃すわけない。
そうだよね、でも。
見逃すわけない。
うん、確かに不自然だった可能性ある。
うーん。
え、え、え、ちょっと待って。
うん。ああ、ちょっと待って。びっくりした。
え、ど、どうしたど、どうしたどうした？
ま、ちょっと待って、また舌打ち聞こえるんだけど。
ちょっとやばい、やばいな。ど、どうする？戻ってくる一回。
もう、ちょっと、どうしようもない。なかったですって言っておしまいだって。
うん、まあ、そう、そうか、そうか。
やばいって。うん。
そう、まあまあまあ。
終わり終わり。
うん、戻、戻ってきて。
うん、まあ一応もうその、このさ、映像だけ見せて終わりだ。もう。だよな。まあ、よく考えたらこれで、ないわけないもんね。いやもうさっきからね、ちょっと、舌打ちっぽいのも聞こえるし、足音っていうよりかは、こうなんか、もうちょっと起きてることが意味わかんなすぎて、理解に苦しむんですけど、まあ、そこの仏壇近辺が一番怪しいですよね。
ちょっともう一回上行ってみるか。ここな、ここも本当は定点で撮りたいところですけど。意外とベランダ広いんだよね。
Nakita mo ba? Laking pagtataka ni Hiro nang makita niyang wala na sa ilalim ng lamesa ang litrato at dito na tumindi ang kanilang hinala na posibleng ito na nga ang sinasabing misteryosong litrato. Pero ang hindi napansin ni Hiro ay ang cabinet na ito na makikitang nakasara sa umpisa ng kanilang investigasyon. Ngayon ay nakabukas na at sa loob nito ay makikita ang isang litrato na sa palagay ng kanilang mga viewers ay ang misteryosong litrato na hinahanap nila. Pero tatanungin kita ulit, nakita mo ba? Nang sumilip si Hiro sa terrace na ito ng bahay, napansin ng ilan sa kanyang mga viewers mula sa salamin na pintuang ito ang mga paa ng animoy isang tao na nakatayo sa tabi ni Hiro. Hindi ito nakita ni Hiro nung mga oras na ito at wala siyang ideya sa nakunang ito ng kanyang kamera at nagpatuloy lang siya sa kanyang pag-iimbestiga.
なんかまた位置変わってるような気がするんだけど。あ、でもこれで撮れてるからな、絶対。ん？またなんか聞こえるわ。いやいや、舌打ち聞こえるって。またさっきと同じようになんか、細く小さくね、聞こえるんですよ。なんだろう。
誰か降りてきてる。
階段誰か降りてきてるかも。ええ、待って、今。
待って。えー、もうちょっと、怖っ、ちょっと待って。え、もう今、後ろに誰かいるの見えたんだけど。え、自分の影か影か影か。
Habang nasa itaas si Hiro ay nagawang makunan ng nakasetup niyang kamera ang mga tunog na animoy may iba pang kumikilos sa loob ng bahay. At isa pa ay mapapansin din ng isang itim na figura o anino na lumitaw sa bahaging ito. Sa pagbaba ni Hiro ay muli siyang nakarinig ng mga tunog at matapos niyang makaramdam na may ibang presensya na nasa loob ng bahay, ay nakita na niya mula sa kanyang kamera ang animoy isang matandang babae na nakatayo sa kanyang likuran. Agad-agad naman itong nilingon ni Hiro pero wala na ito ron. Naniniwala ang grupo na posibleng ang matandang babae na ito ay ang matandang babae na makikita sa misteryosong litrato na bigla na lang lumilitaw at naglalaho sa bahay na ito. Pero totoo nga kaya ang mga naidokumento nila sa videong ito? May misteryo nga kaya na bumabalot sa litrato ng matandang babae? Kayo, ano sa palagay nyo? Ang videong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Kendra na mula sa Tacloban. At mula naman ang videong ito sa isang Facebook user na nagngangalang Alex Villegas. Nakuha mula sa C C T V ng kanilang bahay isang araw matapos na merong mangyari na kakaiba na nagbigay ng kilabot sa kanya.
Mula sa C C T V footage na ito, mapapansin na meron ng nararamdaman si Alex. Pero noong una ay hindi niya ito masyado pinagtuunan ng pansin. Pero ilang saglit pa ang lumipas ay bigla na lang bumagsak ang isang plastic na baso na sinundan ng paggalaw ng pasong ito at pagpapatay sindi ng ilaw na nagpakilabot kay Alex nung araw na ito. Pero posible nga kaya na ginagambala ng isang multo ang kanyang tahanan? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Edwin Lazaro at mula naman di umano ito sa livestream ng isang simbahan sa Mexico na kung saan ay merong nangyaring kakaiba sa kalagitnaan ng misa na nagpakilabot sa mga nanonood ng livestream nung araw na ito.
En aquellos días, las comunidades cristianas gozaban de paz en toda Judea, Galilea y Samaria, con lo cual se iban consolidando, progresaban en la fidelidad a Dios y se multiplica, multiplicaban animadas por el Espíritu Santo. Palabra de Dios.
Te alabamos, Señor.
El Salmo veintiuno, de carácter claramente misionero, está escogido como para hacer eco del episodio de San Pablo. Narrado por la primera lectura, nos unimos al salmista diciendo:
Ahí está el Señor. Siéntate. El celular. Coge el celular.
Bendito sea el Señor. Aleluya.
A ver, sácala. Todos. Bendito sea el Señor. Aleluya.
Le cumpliré mis promesas al Señor delante de sus fieles. Los pobres comerán hasta saciarse y alabarán al Señor los que los buscan. Su corazón ha de vivir para siempre.
Bendito sea el Señor. Aleluya.
Mula sa videong ito ay maririnig ang mga sigaw at pagtawa ng animoy isang babae na sa una ay iisipin mo na baka mula lang sa isang tao na gustong manggulo. Pero ayon nga sa ating sender, bagamat na i-record ang mga boses na ito mula sa kanilang livestream, ay hindi naman di umano ito naririnig ng mga taong nasa loob ng simbahan, kung kaya naman wala silang naging reaksyon mula sa boses na ito.
Siéntate.
Ayon sa ating sender ay naniniwala ang marami sa mga nakapanood ng livestream na ito na posibleng isang demonyo ang maririnig na sumisigaw at tumatawa sa videong ito na sinusubukang guluhin ang banal na misang ito. Pero kayo, ano sa tingin niyo ang isang ito? Ang videong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Georgian Go, at mula naman di umano ang videong ito sa kapatid niya na nasa France na si Michelle Go. Nakuha naman nito isang araw sa isang parke habang siya ay nakabreak sa kanyang trabaho.
Ni. Naduyan siya mag-isa. Relate pa ata ako dito. Naduyan mag-isa. Ayan oh. Ito hindi naman. Siya naduyan.
Mula sa videong ito ay ipinakita niya na gumagalaw ang isang swing. Yun ay kahit hindi naman mahangin sa parke nung araw na ito at tanging ang isang ito lamang ang gumagalaw sa mga swing ng parke. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Shoutout sa ating channel members, ang Team Loyal, Zedle P H, Agustin Guban Vlog, Pumpkin Scully, Jumar Safe, Noel Akil, Okutsulin, Benji Kalantas, at Shara Maylelay. Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!